Magandang araw po sa inyong lahat, mga kakaalaman na hinog. Napansin nyo rin ba na parang buwan-buwan ay tumataas ang inyong bill sa kuryente? Kahit pakiramdam nyo naman ay wala kayong binago sa inyong konsumo? O baka isa kayo sa mga nagtataka, bakit parang mas mataas ang bill ngayon kumpara dati eh? Pareho lang naman ang gamit namin sa bahay. Aba, baka hindi nyo lang alam pero may mga simpleng bagay sa bahay na akala nyong wala lang. Pero malaki pala ang epekto sa kuryente. Ngayong araw, tatalakayan natin ang pitong nakakagulat na dahilan kung bakit mataas ang kuryente sa bahay. Mga simpleng kalakaran o gamit na mukhang inosente pero tahimik na nagpapalaki ng inyong electric bill buwan-buwan. At ang pangpito sa listahan natin, halos lahat ng Pinoy guilty. Pero bihira ang nakakaalam na iyon pala ang dahilan kaya tuloy-tuloy ang taas ng bayarin. Kaya tutok po tayo hanggang dulo. Pang-una sa ating listahan, dilaw o lumang bumbilya. Alam niyo po ba na ang kulay dilaw na bumbilya o mas kilala bilang incandescent o fluorescent bulb ay sobrang luma na at halos phased out na sa ibang bansa? Pero sa atin marami pa rin ang gumagamit nito dahil mura. Pero mura lang sa unang bili. Hindi po sa buwan-buwan na gastos sa kuryente. Ang lumang bumbilya ay sobrang baba ng energy efficiency. Ang ibig sabihin, mas maraming enerhiya ang napupunta sa init kaysa sa liwanag. Kaya kung napapansin ninyo kapag lumapit kayo sa lumang bumbilya, ang init eh. Aba, dapat ilaw lang ang kailangan natin, hindi init. So imagine nyo ha, kung 3 hanggang 5 na ganyan ang ilaw sa bahay nyo na naka-on gabi-gabi. Dagdag konsumo, dagdag gastos. Kaya ang payo ko, palitan nyo na po iyan ng LED bulb. Mas maliwanag, mas malamig at higit sa lahat, mas matipid. Minsan mas mahal lang ng kaunti sa simula pero makikita nyo ang tipid na yan sa electric bill buwan-buwan. Pangalawa, ref na nakasagad sa pader. Marami sa ating mga kababayan, lalo na sa mga masisikip na bahay, ay nakasanayan na isiksik ang ref sa sulok ng kusina. Minsan halos dikit na dikit na sa dingding. Ang hindi alam ng karamihan, ito pala ang dahilan kung bakit napapagod ang ref at lumalaklak ng kuryente. Ang refrigerator ay may condenser coil sa likod o gilid depende sa model. Iyan ang bahagi na kailangan huminga, kailangan ma-dissipate o mailabas ang init. At pag nakadikit sa pader, naiipon ng init at napipilitan ng compressor na magtrabaho ng doble para lang mapanatili ang lamig sa loob. Ibig sabihin, mas matagal itong naka-on, mas malakas sa kuryente at mas mabilis pa masira. Ang payo ko, siguraduhin na may at least 4 to 6 inch na pagitan sa likod ng ref at pader. And kung maaari, i-check din kung malinis ang likod nito. Minsan kasi may naipon ng alikabok kaya lalo itong humiinit. Pangatlo, mali o lumang electric fan. Hindi porket fan ay tipid na agad. Ah, marami po sa atin ang nag-aakalang, ay electric fan lang naman yan. Hindi naman aircon kaya tipid. Pero hindi po lahat ng fan ay pantay-pantay. Yung mga lumang stand fan, lalo na yung may tunog pa na parang may helicopter sa loob ng bahay, ay sobrang lakas humigop ng kuryente.
Ayon sa ilang eksperto sa energy efficiency, ang ilang lumang electric fan ay kumukonsumo ng mas mataas pa sa kalahating kilo kada oras. Mas mataas pa minsan sa LED TV. Ang solusyon, gumamit ng clip fan or energy-saving desk fan, lalo na kung solo ka naman sa kwarto. May mga bagong model ngayon na may DC motor, tahimik na, matipid pa. Pang-apat, maduming electric fan. Ito pa, isa sa pinakamadalas pero hindi napapansin ang maduming electric fan. Ang mga blades na makapal sa alikabok, ang motor na barado ng dumi ay sobrang nagpapahirap sa makina. Alam nyo bang bawat ikot ng fan blade ay sinisikapan ng motor na ikutin ng mabilis? Pero kung may bara o dumi, mas matagal at mas malakas ang enerhiyang kailangan para umikot ng buo. Ang resulta, mas maingay, mas mahina pero mas malakas humigop ng kuryente. Ang payo ko, linisin ang fan kada 2 linggo. Kahit simpleng punas ng sa blades o grills o gamitan ng vacuum sa motor area, makakatulong na agad para gumaan ang ikot at gumaan ang konsumo. Panglima, luma o sirang rice cooker. Aba, sino bang bahay sa Pilipinas ang walang rice cooker? Pero alam nyo ba na ang mga luma o may sirang thermostat na rice cooker ay posibleng mag-keep warm mode buong araw? Ibig sabihin, kahit tapos ka ng kumain ay patuloy pa rin itang sumisipsip ng kuryente. May mga kaso ng rice cooker na halos buong maghapon naka-warm dahil hindi gumagana ng tama ang switch. At kung araw-araw ganito ang sitwasyon, eh ang nagon ka ng flat iron buong araw. Kaya ang payo, i-check ang rice cooker. Kung sobrang init, kahit naka-warm lang baka may sira na, at kung tapos na kumain, i-unplug na agad. Pang-anim, pag-iiwan ng appliance na naka-plug kahit hindi ginagamit. Ito ang tinatawag na phantom load o vampire energy. Kahit hindi naka-on ng TV, computer, microwave at kahit charger, basta naka-plug may konsumo pa rin. Baka iniisip nyo, ay maliit lang naman siguro yan. Oo, maliit. Pero kung 5, 10 o ling lang appliances sa bahay nyo na naka-plug, 24/7 kahit hindi ginagamit, malaki-laki na rin ang naipon, buwan-buwan. Halimbawa, TV naka-plug pero hindi ginagamit. 1 to 3 watt per hour pa rin. Microwave mga 3 to 5 watt. Charger na walang phone pero nakasaksak 0.5 to 1 watt. Eh kung 24 hours, multiply nyo yan sa isang buwan. Ilang kilo-hour din yan. Kaya paalala, ugaliin pong i-unplug kung hindi ginagamit. Pangpito, labis na paggamit ng extension cord or octopus wiring. Ito po ang paborito ng maraming Pinoy na isang saksakan. Sabay-sabay lahat ng appliances: coffee maker, rice cooker, cellphone charger, TV, electric fan. Lahat sa isang extension cord. Ang hindi alam ng karamihan, ito po ay hindi lang fire hazard kundi power hog din. Ang sobrang daming nakaload sa iisang outlet ay nagpapahirap sa daloy ng kuryente. Kapag mainit ang extension, ibig sabihin ay may resistance. At kung may resistance, mas mataas ang konsumo.
Bukod pa doon, ang substandard na extension cords ay hindi kayang i-handle ng sabayang appliances. Kaya minsan mas malakas ang hatak sa kuryente pero mahina ang performance. Ang payo ko, gumamit ng tamang extension, may surge protector, tamang amp rating at hindi sobrang haba. At kung maaari ay idiretso na sa outlet ang appliance, mas mainam. Mga kakaalaman na hinog, tandaan po natin ang pagtitipid sa kuryente ay hindi lang tungkol sa magtipid sa gamit, kundi maging matalino sa paggamit. Hindi lahat ng appliance ay maliit ang konsumo. Minsan yung akala mong ordinaryong gamit lang, siya pala ang tahimik na pagsimuno-uno ng malalaking gastos buwan-buwan. Kaya kung tumaas ang bill ninyo, huwag agad sisihin ang Meralco. Baka nasa loob lang ng bahay ang sanhi, ang bumbilya, ang fan, ang ref, or ang rice cooker. Ayusin natin ang mga bagay na kaya nating ayusin. Linisin, i-check, palitan ng mas energy efficient para mapababa ang konsumo at mapalaki ang natitipid. Kung may natutunan ka sa video na ito, baka naman po palike na at subscribe na rin po para mas marami pa tayong mga kaalaman na hinog na maibahagi sa bawat Pilipinong pamilya. Share mo na rin sa group chat ng pamilya o sa kapitbahay mo na reklamo rin ng reklamo sa taas ng bill. Pero baka hindi pa alam ang mga tips na ito. Muli, ito po ang Kaalaman na Hinog, ang inyong tagapagsaliksik ng praktikal at makabagong kaalaman. Tandaan, stay wise, stay informed at stay tip. Musika.